Ano yun dyan, bay? Ito yung terrace.
Hmm.
Hmm? Kay aircon pa, oh. Ito. Ta, ano natin? Ikutin natin yung ano, buong bahay.
Sige. Okay. Oh, tara, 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 tara.
Ito, kwarto.
Hindi.
Ayun.
Salas.
Salas.
Oo. C R.
C R to. Wow, ang ganda. Salamin pa, oh. Ito yung ano dito, kubita. Ito pala. Tapos,
Master bedroom tayo. Master bedroom. Master bedroom. Ito, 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 ito.
sa, ito po sa ano, sa ano, second, second floor lang to ha.
Oo. Master bedroom ito.
Second floor.
Master bedroom.
Dilim.
Master bedroom. May aircon din yan.
Hmm, siyempre may aircon yun, oh.
Master bedroom.
Mas, mal, master bedroom dito.
Master bedroom.
Tapos, dito,
Column master.
kulong master.
Oo. Kwarto din. Oo.
Kwarto.
Col- column master.
May aircon din. Galing mo.
Kaya din subukan. Subukan natin. Eh, wala eh. Walang battery.
Walang baterya.
Wala.
Ganda. Sunod.
Ito, yung icon. Icon. Balconis.
Balconies.
Baba.
Sa baba to yun, oh.
Oo.
Ayun. Pwede.
Tapos, ito lang.
Oo.
Hanggang dito lang. Sa baba tayo. Sa baba.
Baba, baba.
Pwede? Sa baba.
Okay lang. Sige, sige.
Ito yung ano, third floor. Bababa kami. Ayun, ito yung hagdanan nila.
Hoy, hindi biro pag, ah, hindi, hindi, hindi ito biro pag hagdanan lang ha.
Di biro hagdanan yan, oh. Hmm.
Okay, video na rin lahat.
Ito yung sa ano, ano dito? Ano, ano, ano to dito?
Balconis.
Ito.
Balconis.
Hmm. Ito yung ano. Ganda yung ilaw nila, oh. Ah, ilaw. Tapos, ito po ay ano po, ah, sa gate. Kung gusto nyong mag-ground yung gate nyo. <clears throat> Ano Kurt, eh, ano ba to? I-on. Ito.
On mo yan.
O, i-on to, tapos
Taas.
i-on yan, itaas. Tapos, dito sa taas, itataas din. Yun, mag, magkaroon na ng ground sa
Hindi lang yan. Hindi lang yan. Ito pa.
magkaroon ng ground sa gate.
Ito, hindi lang yan. Ito. Ah. Anong kulay yan? Puti.
Ito yung ano, yung ilaw nila sa taas, oh.
Anong kulay? Puti.
Puti.
Pula.
Nagigiling ano,
Red.
red. Ayan.
Light.
Nagiging light. Hmm. Tapos,
Dark.
anong kulay yan?
Fuchsia.
Hmm. Second floor, second floor kasi ito eh.
Ito.
<clears throat> Hmm.
Diba?
Hmm.
Oh. Ang ganda ng ilaw.
Gandang ilaw. Diba? May ilaw pa sila dito.
Oh, ito pa. Baka magtaka sila, bakit ganun? Ito pa. Oh.
<clears throat>
Oh, di ba? Ito pa.
Hmm. Ang ganda ng ano dito. Ito lang ano, sa ano, sagit, sagit to eh. Pag inuun, ino, tinataas to, magiging ground doon sa gate. Ito, itong dalawa. Pag maitaas yan, magiging ground sa gate. Kahit anong mangnanakaw, mga ground. Diba?
Hindi lang yun.
Ito, ano to dito?
Ate mo dyan.
Hindi ko nga alam eh.
Oh. Akala mo siguro eh yan lang.
Parang sa ano sa to, sa hagdanan na, di ba?
Hindi. Agda, agdanan yan. Pero pag ikay may kasalanan,
Hmm.
may, hindi ka na, hindi ka nahanap, magtako ka dyan.
Pwede.
Ganyan, no? Kumbaga. Hindi halatado. Yan. Ay, saan kaya si Gago na yun?
Hmm.
Di ba?
Pwede. Ano to?
Saan kaya buwang na yun?
So guys, ito yung bahay na gusto pa gusto nyo. Kaso lang mahal. Ito po yung ano nila dito sa loob, sa labas. Dito yung ano, yung C R. Dito yung C R. <clears throat> Dito yung C R niya dito. Dito C R sa labas. Hmm. Ito yung C R tapos <clears throat> yun sa, sa labas. Ito. Ito yung ano. Ano to dito, Kurt? Kurt, ano to dito?
Saan? May strong.
Bistro?
Oo.
Hmm. Ito, ang ganda, di ba? Yan. Papatayin ko ng ilaw.
Ito po, yung ano. Ito po yung Lusandanas. Ito po yung ano, yung palabas.
Bakon sa labas.
Oh, palabas to sa ano. Ito, ito yung palabas. Yan, palabas. Dalawang kotse ang makasya dyan. Sa gray nyo, dalawang kotse pwede dyan. So, pasensya na po, makalat. Ito, ha. Ito po yung sa labas.
Sa salamat.
Dalawang, ano, dalawang kotse ang mapapasok dyan, ma grahe. Kung dalawang kotse yung
Meron kayo.
mayroon kayo, pwede dyan, dalawang kotse. Tara. Ito sa ano, balik tayo sa taas. Ito yung lock. Pag ganun, tapos kahit ganun mo, hindi mo na ma, hindi mo na mabubuksan, ha. Oh, tapos dito kami sa, balik kami sa taas. Ito yung hagdanan nila. Ah, di ba? Ang ganda. Ang ganda yung hagdanan nila, oh. Hmm. Tapos pagdating mo dito sa hagdanan, makikita mo yung kwarto. Kwarto dito. Ayan. Pwede dito, kwarto. Ang ganda yung ilaw. Tapos, pagdating dito, may kwarto din dito.
Open mo eh, open mo ilaw niya.
Open natin yung ilaw. Ayan. Kwarto din eh. May ilaw sila, may ilaw sila ng malaki. Tapos, may maliit. Ayan. <clears throat> Ito, may maliit, may malaking ilaw. Yun. Tapos, papatayin natin. Okay.
Madilim na.
Ang dilim na. Tapos, dito tayo.
Sa second floor to ha. Ito.
C R yan.
C R. Ito po yung C R nila. Hmm? Nakikita pa nga yung mukha ko. Shout out po sa mga gustong bumili nito. Pero mo, ito po yung C R nila, may salamin oh. Salamin yan ha. Oh. Tapos, ito po yung ano nila. Ah, uh, tatay, ano, tayan. Tay.
Alam mo na yun.
Alam niyo yan kung ano yan, di ba?
<laughs>
Okay. Tapos, papatayin natin yung ilaw. Op, op, okay.
Okay.
Tapos, dito tayo. Ito yung sa baba, yung kanina.
Hindi.
Nandun yung bike ko. Tinan. Nandun yung bike ko. Hmm. Kita nyo. Tapos, dito kami. <clears throat> Pagdating dito, ano to dito? <clears throat> C R din?
C R pa rin.
C R pa rin din? Ang daming C R pala, no?
C R pa rin.
Oh, may C R din. Pailawin natin. Oh. Okay. Nakikita mo naman ako sa, sa, sa salamin. Tapos, hanapin natin yung
Bawal.
alam mo na yun kung ano yan, mga kabayan, di ba? Ito yung ilaw, oh, mga maliit. Tapos yung malaki. Ayun. Tapos, papatayin natin. Hmm. <clears throat> Tapos ito,
Master, master, master bedroom.
dito kami matulog ngayon. Yan. <clears throat> Ito po, pagbubuks, pag, pagbubuksan mo to, sa ano to? Pagbubuksan mo, makikita mo yung labas. Ayan, yung labas. O, di ba? Hmm, makikita mo yung labas. <clears throat> So, yun lang. Sana po ay magandahan mo po kayo sa
Taas mo yan, taas mo, taas mo.
itaas pa to?
Hmm.
Ito to.
Oo.
Okay na yan. Naka ano na eh, nakapula na.
Okay na, okay na.
Okay na yan. Nakapula na. So yun lang po. Salamat sa pagpanood sa aking vlog ngayon. Sana po ay magandahan kayo sa bahay na pinapakita ko sa inyo ngayon. P M lang po sa akin kung gusto nyo.
Ano bang halaga ni? Magkano ba halaga nito?
Ah, nine point five.
nine point five.
Pag, pag pure pen, pag pure friendly, eight point five.
Hmm. nine point five? nine point five.
Pure friendly, eight point five.
Hmm. Yun lang po. nine point five ang halaga nito. nine point five.
Point five. Pure friendly, eight point five.
Hmm. Yun lang po. Salamat. P M lang po sa akin kung nagustuhan nyo yung bahay. Pwede naman na kayo mag-P M sa akin. Salamat po. Thank you for watching. Bye-bye. Ito po ako.